Bukod sa paglutang ng ilang biktima umano ni Quiboloy, ano pa ang nasiwalat sa pagdinig kaugnay sa mga ibinabatong akusasyon sa kanya, Asher?
Monica, lumabas din sa pagdinig ng Senado na umaabot sa nasa 200 yung mga kababaihan na nabiktima umano ng ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy.
Grabe. Ang kati naman ng titi ni Quiboloy. 200 yung alam lang natin ha. E paano yung iba na natatakot na ayaw pang magsumbong? Di pa kasali yun. Pero ang alam po ng kapulisan ngayon ay nasa 200. Yun siguro yung naglakas ng loob na magsumbong sa pambababoy ni Quiboloy sa kanila. E paano yung ano, yung tahimik pala ngayon dahil takot? Takot sa Angels of Death or di kaya patuloy pang nabibrainwash ngayon. Ako'y naniniwala na meron at meron pa yan. Grabe. 200 ang kinantot ni Quiboloy.
KO!
Karamihan dyan mga minor. Grabe naman yan, Quiboloy. Wala kang patawad talaga. O, ay magtiis ka muna sa kulungan ha. Wala munang babae. Quiboloy. Hmm? Narinig niyo po yun? Nakakapanggigil eh, no? Hindi ko alam bakit ito hinahayaan ng mga magulang na magamit yung kanilang anak. Hindi lang sa panlilimos, kundi yung pangbabastos na sa pagkababae. Grabe, no? 200.
KO!
Pero alam ko naman may mga magulang na nagsisi. Okay, pero huli na yung lahat. 'Di ba? Paniwalang paniwala kasi kayo eh. Hindi ko alam ha, pareho naman siguro kayo may mga utak, pero bakit nauuto pa kayo nitong si Quiboloy? Pa-brainwash pa more. O yung si Jesus Christ ginawa niyong ama. Paano nangyari yun? Si Quiboloy lang yung ano, si Quiboloy daw yung anak. Oh. <laughs> Tangina. Alam mo, Quiboloy, grabe ng kalibugan yan. Ha? Grabing kalibugan yan. O, tuloy po natin to.
Batayan sa tala ng Philippine National Police. 68 sa mga yan ay natukoy na ng pulisya at ayon sa PNP ay patuloy pa rin yung ilang mga pang-abuso, partikular na
Grabe. Amo? Parang walang nangyari oh.
Eh actually ito si Quiboloy daw po, I think si ano yan eh, si Mon Tulfo eh. No? Eh pag halimbawa may mga malalaking opisyal ng gobyerno, oo, pinapahiram daw po ni Quiboloy ng kanyang mga babae. O, nareaksyonan na po natin yan nung nakaraan eh. No? Ayon po yan kay ano, kay Mon Tulfo. Actually, binigyan nga daw si Mon Tulfo eh. At pagtingin ni Mon Tulfo sa babae, ba't ang pangit nito? <laughs> Si Digong yata yung nag-offer nung time na yon. O di ba? Grabe. Ang tingin nila sa babae, ano lang eh, yung mababa. Dapat tayo naman ay ano, pantay-pantay, pero tingnan mo itong kawalanghiyaan nila. Ang tingin nila sa mga babae, ano lang, ginagamit lang. Diba? Oh, tuloy natin.
Yung human trafficking na sa ilalim ng pamumuno ni Quiboloy. Ngunit umaasa sila na pababa na rin ang bilang na ito lalo pat nabuksan na ang kaso at investigasyon kaugnay nito.
Sleeping beside a man I believed to be chosen by God was for me then a great privilege, an opportunity for a sinner like me. But what followed shattered my sense of faith and trust.
Matapos ang 3 dekadang pananahimik, isiniwalat ng dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si Teresita Valdehueza.
Oh, huwag niyo sabihin sinungaling to si Teresita. I-membro niyo yan. Dapat na pag-usapan din sana sa hearing ano, yung bakit may mga pangalan doon sa KOJC, yung mga members, mga detalye ng bawat miyembro na nandyan sa loob. Tapos yung mga detalye ng mga dating miyembro na umalis na, bakit ganun? Bakit kailangan ng simbahan yung ganun? Kung simbahan talaga kayo, bakit kailangan yun ng detalye? Bakit inaalam nyo kung saan sila nakatira, anong edad? Bakit nyo kailangan alamin yun? Simbahan kayo, di ba? Sabi nyo, simbahan kayo. Oh. Ay, bakit may mga ganun? Diyan pa lang, masasabi ko ng ano to. Siguro, kaya nakalista yung pangalan dyan, nandyan yung muka. Siguro pag umalis at, di ba? Kinontra yung KOJC, papapuntahan sa Angels of Death. Which is, ako'y naniniwala na yung Angels of Death na yan, yun yung tinatawag na riding in tandem. Wala pong pakpak yan ha. Baka isipin nyo may pakpak.
Kaya ganun. Hindi lang napag-usapan yan sa Senado eh. Kahapon eh. No? Yun nga yung inaantay ko sana eh. Oh.
Ang naranasang sexual na pang-aabuso sa kanya ni Apollo Quiboloy. Simula umano 1993, makailang ulit siyang nakaranas ng sexual abuse mula sa religious leader.
Ay, grabe.
Ibinunyag din ni Valdueza ang mga pang-aabuso sa iba pang mga miyembro ng KOJC, kabilang na ang mga menor de edad.
Naghirap ang maraming workers at members sa pagkaroling at pagsulisit sa bawat tao sa lahat ng dako dito sa ating bansa. May namatay, may naaksidente, may nakulong, may mga na-rape pa na hindi na nai-report.
Grabe.
Dahil baka hindi
Ngayon alam ko na kung bakit ganyan si Quiboloy katibay sa Davao. Alam mo bakit? Kasi yung mayor, kaibigan niya ilang taon dyan eh. Siyempre, pag friend mo yung mayor, dyan sa Davao, oh, eh, si Digong pa noon, papalit-palit sila dyan. Oh, si Digong yung naging mayor dyan. Oh, anong gagawin? Protektahan mo ako ha. Magkaibigan naman tayo eh. Si Digong, todo suporta din kay Quiboloy kahit mali na yung ginagawa ng kaibigan niya. Ayun. Tumibay ngayon yung samahan nila. Diba? Pero, sorry kasi may hangganan talaga yung lahat. Noon, happy-happy kayo. Marami kayong ginagalaw na babae. Eh ngayon, pagbabayaran nyo yun. Diba? Ganun lang.
KO!
Ang buhay kasi natin parang gulong yan eh. Minsan nandun ka ngayon sa ibabaw at ikaw yung nang aapi. Kinabukasan, nasa ilalim ka naman. At ikaw na yung gugulungan ng... Gumugulong kasi yun eh. Parang gulong eh. Yung buhay natin eh. Diba? Nasa baba ka na ngayon, Quiboloy. Diba? At matitires ka. Naku, madudurog ka dito. May Amerika pa eh. Patay.
paniwalaan at baka makapag-fasting pa dahil may kasalanan na itinago. Kaya napahintulutang nangyari. Lahat may kota, di ba?
Nako.
At nang nais na niyang kumala sa grupo at napansin ang kanyang pag-iwas, pinarusahan umano siya.
Yan yun. Diba?
October 15, 1998, I was sent back here to receive a punishment through prayer and fasting in the guise of spiritual discipline. And the fasting they planned for me was beyond my imagination.
Iba yung fasting ni Quiboloy eh. Sa simbahan nilang kulto eh. O sa mga kulto na yan eh. Iba, papatayin ka. Ang purpose ng fasting nila para patayin ka. Alain mo. Grabe.
It took me 7 months to suffer hunger and isolation.
Kaya ito siguro yung nagka-ulcer kaya dahil dyan sa fasting-fasting na yan. Oh, fasting na okay naman mag-fasting pero hindi yung sobra-sobra. 'Di ba? Na halos wala ka nang kakainin, wala ka nang maiinom. Oh. Oh, kasi sa Muslim po, pag magfa-fasting ka, ang gagawin niyan, alas 5 kakain kayo. Tapos sa I think 5 or 6, 6 yata, no? Kakain na ulit kayo. Yun yun. Pero sa simula nung kakain kayo diyan sa alas 5 hanggang buong umaga at hapon, bawal kang uminom ng tubig. Basta kahit anong pagkain, bawal. Kahit ngayon tumingin ka sa kumakain, bawal yan eh. Kasi para kang madidistract. Maglalaway ka at mapapaisip ka na, ay, sarap kumain sa ano. So, bawal yun. Ang ginagawa, itutulog mo lang yan. Pero hindi ka po ikukulong. Okay? Pero diyan kay Quiboloy, iba. Kukulong ka, fasting pa. Maling-mali. Yan yung galawan ng mga kulto. Diba?
The mountain of Tamayong in Calinan, Davao City.
Ikinulong rin anya siya ng ilang buwan sa madilim na kwarto na may
Ang ina, ilang buwan?
matigas na kama at hindi siya binibigyan man lang ng kumot kahit humihingi siya.
Grabe.
Hanggang dumating ang pagkakataon na makaalis siya ng walang paalam noong 1999. Inihayag naman ng isang babaeng Ukrainian national ang umano'y tinatawag na pastoral ministry kung saan may mga babaeng inaabuso din ni Quiboloy.
So he will say that there, because nobody can deny that there is a pastoral ministry, even Mr. Quiboloy himself, and everybody knows that only girls and young and beautiful women are included there. And
<laughs> Girls and beautiful. Pag sexy ka siguro, maganda yung katawan mo. Oh, pastoral ka ha, pastoral. Pero pag straight yung katawan mo <laughs> at medyo may edad ka na, oh, manlimos ka lang doon ha, may kuta, may kuta. Oh. Iba! Iba ang inyong kibulok.
KO!
Oh.
Everybody knows, nobody can deny, even the full-time workers, that we all live separate from any others, under the same roof. Our rooms are next to him, so he have free access to every room, to each room.
Ilan pang testigo sa pang-aabuso ni Quiboloy ang humarap sa Senado.
Nako.
Ngunit lahat ng alegasyon na ito ay tinanggi ng KOJC leader.
Natural, i-deny mo talaga yan. Ginawa mo noon, i-deny mo talaga. Bakit? Anong tingin nyo kay Quiboloy? Bobo ba yan para umamin dyan sa Senado?
Kaya nga ang daming ano niyan eh, ang daming mga nauto niya ni Quiboloy eh. Bakit? Kasi ginagamit niya yung utak niya sa maling paraan. Yung katalinuhan niya, ginagamit niya sa maling paraan. Ang dami niyang nauto. Oh, ngayon nandyan sa Senado, gigisahin niyo sa Senado. Bakit? Bobo ba si Quiboloy para umamin dyan? Kahit sa korte nga, hindi niya amin yan. I-deny niya ng i-deny yan.
Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi.
Tingnan mo.
Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating
Tingnan mo. Dapat sinagot mo dyan, Quiboloy. Sagutin mo. Patunayan mo sa mga Pilipino na inosente ka. Kasi ang purpose dyan para din sa mga individual eh, na mga Pilipino na nagtatanong, teka, totoo nga ba itong mga ginawa ni Quiboloy o hindi? Kasi kung sa korte mo yan sasabihin, okay naman doon, tamang forum naman talaga yon. Kaya nga lang, hindi magiging updated yung karamihan ng mga Pilipino. Oh, diba? Magigets mo ba? Ah.
lupa.
Sabagay, kung guilty ka talaga, hindi ka sasagot. Kasi ako paparatangan at pupunta dyan. Alam kong wala akong kasalanan, sasagutin ko talaga yung mga katanungan dyan. Oo. Sasagutin ko. Hindi puro I invoke my rights of privacy. Your Honor, I invoke my rights of privacy. Kaululan yan.
Tulad ng kinakaharap namin ngayon.
Maging ang umano'y Angels of Death ay pinabulaanan ni Quiboloy.
<laughs> Angels of Death. Walang pakpak yun na riding in tandem yun sa pagkakaintindi ko lang.
Hindi ko po, imbento po nila yan eh.
Imbento po nila yan pero may audio. Papatay ka, Quiboloy. Oo. Pati pamilya ni Pani, idadamay mo Stephanie Ibarra. Diba? Idadamay mo. Quiboloy naman. Huwag mo kaming gagaguhin dito. Diba? Buking ka na. Kung ako sa'yo, umamin ka na lang. Malay mo, eh, imbis na 1,000 taon yung pagkakulong mo, maging kalahati na lang. Oh.
KO!
Oh, gagaguhin pa po tayo.
Ngunit pinatotohanan naman ito ni Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG Director Brigadier General Nicolas Torre III. Isang chart ang ipinakita ng mga kinatawan ng PNP kung paano ang mekanismo ng Angels of Death.
Pastor Apollo Quiboloy, the self-proclaimed appointed son of God, has used the term angels of death To
Kasi kung mapapansin po natin, si Quiboloy ay may private army po. May mga hawak silang baril, niyayabang ng mga miyembro niya na eto kami, dadanak yung dugo pag pumalag kayo at pumunta kayo dito at ginulo niyo si Pastor. Dadanak daw yung dugo. At nag-hearing po si Senator Risa Hontiveros patungkol dyan, nilabas sa hearing yung mga picture ng mga nag-post, mga private army nandun, may mga hawak na mga baril, binura po. Naduwag. Naduwag yung nag-post. Yan eh. Kayong gumagawa ng ano eh. Ikakasira nyo eh. Ayun, nabutasan tuloy kayo. Tapos ngayon, i-deny ni Quiboloy? I-deny ni Quiboloy? Diba? Klarong-klaro na na sinungaling yan. Sampahan nyo ng patong-patong na kaso.
threaten the members who violates the doctrine, teachings, and code of secrecy of
O ano ngayon, Quiboloy? Hinamon mo si Senator Risa Hontiveros. Makikipagdebate ka sa kanya. O parang ikaw yata yung ano pumunta dyan ah. Tapos medyo naging magalang ka. Di ba bastos ka? Bastos ang pagkatao mo? O, ba't ngayon ang galang mo na? Grabe ah.
KOJC. Thus, the Angels of Death was established in 1990.
Ayon pa sa pulisya, si Quiboloy mismo ang pumipili ng mga magiging miyembro ng Angels of Death na may background sa military at security training. Isa umano itong secretive group na loyal kay Quiboloy na kayang magpataw ng pisikal at psychological na pananakit.
Grabe.
Monica, kanina ay nag-adjourn na ang pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa pagdinig nito or investigasyon kay Apollo Quiboloy. Ibig sabihin, ito na yung huling pagdinig ng Senado sa religious leader at magsasagawa na sila ng committee report para sa or kaugnay sa panukalang batas o maaaring pag-aamyenda sa batas. Yan ang latest dito sa Senado. Balik sa iyo, Monica.
Hindi, kung ako, okay na rin yan. Isang hearing lang tapos sampahan nyo ng patong-patong na kaso. Diba? Kasi kahit anong gisa nyo dyan, iiwas yan eh. Kahit anong tanong nyo dyan, iiwas yan. Importante, andyan yung mga nabiktima. Importante yun. Tapos, at least napag-alaman natin, nakita naman ng mga buong bansa kung gaano kasinungaling yan si Quiboloy. Diba? At least, nakita na nila. Hindi niya masagot yung mga tanong eh. Diba? So, good luck, Quiboloy. Pero kawawa talaga yung 200 babae. Ginahasa mo, Quiboloy.
Yung iba dyan, minor. Anong sabi doon? Pag pastoral ka, ako raka sa anak raka. Ibig sabihin, pag babae ka, or pastoral ka, kay Quiboloy ka lang. Kay siya daw yung anak eh. Bakit? May anak ba ng Diyos na kantutero? Kumakantot? Kumikiyod? Ha? Mabuti pa yung aso na lang. O, pakain mo sa aso yung ano mo, yung batuta mo. Diba? At nang putulin niya ng aso. Sabing ano, malibog po ito. Napakalibog talaga. At ang problema pa dito, yung kalibugan niya, gagamitin niya doon sa hindi niya partner. Hindi niya, nako, bakit kasal ba kayo niyan para gamitan mo ng kalibugan mo? Yan, diyan nagka-problema. At good luck sa'yo, Quiboloy, dahil nakikita ko mabubulok at mabubulok ka dyan. Diba? Oh, good luck, may Amerika pa. Huwag kang mag-alala, mahal ka ng Amerika. Quiboloy, alam mo, ikaw yung sumira sa sarili mo. So, ayun lang po yung ating video ngayon. Huwag kalimutang i-share ang ating video ngayon. Ayan ha, nakapanggigil talaga to eh, no? Oo, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe mga pre. Ingat po. Bye-bye.